Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, natandaan nyo, nagrally po para kay Pastor Quiboloy doon sa Liwasang Bonifacio. Tapos, may isang nilalang na sumigaw doon na kung si Liza Marcos ay nasa harap niya, sasampalin ko siya kaliwa't kanan. Ako yun. Ako yun. Pinapakita ako sa makapangyarihang pamilyang ito na hindi kayo ang may kapangyarihan, kundi ang katotohanan at ang taong bayan. Tayo yun. Bakit ko nga pala gustong sampalin si Liza Marcos kaliwa at kanan? Kasi po, ganito. Anim na taon na akong nakipagtrabaho sa kanila, nagsilbi sa kanila, na wala silang binayad sa akin kahit piso. Tinulungan ko sila sa protesta nila laban kay Leni Robredo. Kasi naniwala akong dinaya si Marcos noong twenty sixteen. Nga pala, dati po akong congressman sa lugar ko po, sa Biliran. Dinaya po ako ni Smartmatic, kaya naging mortal na kalaban ko si Smartmatic. Labing apat na taon kong kalaban si Smartmatic na hindi nyo man lang alam. Nakikipaglaban ako para sa malinis na halalan. Nagkataon, magkapareho kami ng istasyon noong panahon twenty sixteen. Pero, noong twenty twenty-two, matapos mag-file si Marcos ng candidacy, Certificate of Candidacy, habang nangangampanya, inamin ni Liza Marcos sa akin na magkakaroon siya ng meeting ng may-ari ng Smartmatic. Kailangan daw niya ng dalawang technical na kasama. Pero dinuro pa ako, but not you, because they hate you so much. Nung pa lang, nung punto na yon, alam ko na, binenta na ako ni Liza Marcos sa Smartmatic. Mandadaya sila. Oh. Kaya nga po, hindi ako takot na ibulgar ito sa inyo dahil totoo itong nangyari. Walang ibang nagsabi sa akin kundi si Liza Araneta Marcos mismo. Admission niya yan. Personal knowledge ko yan na sinabi niya, magpupulong kami ng may-ari ng Smartmatic. Kailangan ko ng dalawang technical guys, but not you because they hate you so much. Anong gagawin nila? Magrosaryo? O magdasal? Siyempre, anong pag-uusapan na kailangan ng dalawang technical guys? Hindi pagbibilang ng boto, kundi paano manipulahin ang boto. O, ganito.
Okay, wait. So ito na. Pagkatapos ng eleksyon, yung grupo ni General Reo kumuha ng datos mula sa COMELEC at nakita nila libo-libong makina nag-transmit ng resulta galing sa iisang I P address lamang. Hindi yung I P address ng makina ninyo sa presinto, kundi galing sa iisang I P address lamang, mahigit thirty thousand precincts. So pinagtagpi-tagpi ko lahat yan at ito ang alam ko. Si Inday Sara, thirty-two million ang boto. Totoo yan na boto ni Inday Sara. Bakit? Dahil plastikan lang si Liza Marcos. Ayaw niya kay Inday Sara nung nagsimula pa lang. Kahit nangampanya pa lang, ayaw niya kay Inday Sara. Plastikan lang yun. So hindi niya sinama doon sa kanyang manipulasyon. Ang boto ni Inday Sara, totoong kanya yan. Pero yung kay Marcos, nanalo siya, walang problema. Pero ang boto ni Marcos, pinakamataas, twenty-four million lamang. Hindi thirty-one million. Ang tingin ko, dinagdagan yung boto para dumikit kay Inday Sara. Kasi po, si Inday Sara ay thirty-two million at si Bongbong Marcos ay twenty-four million. Sinong titingalain nating leader? Si Sara, hindi si Marcos. Ito namang si Marcos, alam naman nating weakling to. Walang B. <laughs> Oh, walang B. So, whether in English or in Tagalog, you know what I mean. So, oh, <laughs> wala talaga. Sunod-sunuran lang yan sa kanyang asawa. Tandaan nyo, sa anim na taon na yan, twenty sixteen to twenty twenty-two, anim kaming technical na mga tao na tumutulong sa kanila. Plus yung dalawang mag-asawa, naghahapunan kami doon sa bahay nila once a month. Sa walong tao na yan, yung dalawang mag-asawa at anim na technical, ako lang at si Liza ang nagyoyosi. So marami kaming pinag-uusapan na kaming dalawa lang. Oh, so, ngayon, ayaw nila na malaman ninyo ito, na dinagdagan nila yung kanilang boto. Kung nanalo ka ng twenty-four million, sasaludo ako sa'yo. Pero kung dinagdagan mo ang boto mo, wala kang pinagkaiba sa masahol na mandaya. O, di ba? So kaya, nandito ako sa harap ninyo, Nandito ako sa harap ninyo dahil karapatan ninyong malaman ang ginawa nila nung eleksyon. Oh, karapatan natin bawat Pilipino na malaman na hindi ka pala, dinaya mo rin pala yung eleksyon mo. So, aside from that, yung asawa mo pa rin ang nagpapatakbo ng pamahalaan. Eh, hindi na nag-file ng Certificate of Candidacy yung yaya mo sa Malacanang. <laughs> Oo. Oh, hindi naman nag-file ng Certificate of Candidacy. Bakit yan ang nagpapatakbo ng ating pamahalaan? Believe me, kasama ko yan sa anim na taon yung mag-asawa na yan. Alam kong si Liza ang natutupad sa lahat ng bagay. Si Bongbong walang say. So ngayon, hahayaan ba natin ganito ating gobyerno? Hahayaan ba natin? Alam nyo mga kababayan, lahat naman tayo at any point in our life, kailangan nating manindigan para sa kinabukasan ng ating mga anak at mga apo. Sa mga lolo, lola, nanay at tatay, tingnan po ninyo ang mga anak ninyo. Yung mga bata pa nito. Ito, nandito to eh. <laughs> Yung mga, mga bata pa, ng mga anak ninyo. Hindi po sila makapagsalita, hindi po sila makapag, makipag, makapaglaban sa kanilang kinabukasan dahil musmus pa lang sila. Sino ang tatayo para sa kanila? Si nanay, si tatay, si lo, si lola, si ate, si kuya. Tayong lahat yun, ako at kayo. Pinaglalaban natin ang kinabukasan ng ating mga anak at mga apo. Itong pagpunta natin dito, ito yung taya natin sa kinabukasan natin ng bansa natin. Dahil hindi pwedeng isang mandaraya ang mag-control ng ating pamahalaan. At yung isa naman, yung yaya, na hindi naman nag-file ng Certificate of Candidacy. Alam nyo, ito yung panglimang Maisug Rally. Sa unang rally ng Maisug sa Davao, pag uwi ko ng Maynila, kinasuhan ako para tanggalin yung lisensya ko bilang abogado. O, pinapadisbar ako, pinapatanggalan ako ng lisensya bilang abogado. Pagkatapos kong magsalita sa Cebu City, pagbalik ko, may pangalawang disbarment case ako. Pagpunta ko ng Tagum, sinabi ko bukas, pag uwi ko, may pangatlo akong disbarment. Totoo, pag uwi ko, meron na naman akong pangatlong disbarment. Nung sa Dumaguete, sabi ko, bukas pag uwi ko, meron na naman akong pang-apat. Ah, kinabukasan, nandun ang Supreme Court, nag-serve ng pang-apat na disbarment. So apat, ito yung panglima. Bukas, pag uwi ko, meron na naman akong disbarment. <laughs> Pilit nila akong pinapatanggalan ng lisensya. Pero sasabihin ko to sa iyo, Liza Marcos, handa kong i-give up ang lisensya ko pagka-abogado if that is the price I will pay for the future of my country. Handa kong i-give up o sunugin ko pa sa harap mo ang lisensya ko bilang abogado. Kung yun ang kapalit ng pagbulatlat ng katotohanan sa inyong